Pero syempre, hindi naman din tayo papayag na ang ating mga army, ang Malasakit Army natin ay umaabuso. Kaya nga, ang pangalan natin, Malasakit Army. Diba? Hindi tayo aatras sa anumang laban, pero hindi naman tayo aabuso sa ating pagiging leader natin. Iparamdam natin, kayo ang magpaparamdam ng malasakit sa mga hindi natin maabot. Ilang araw mula ngayon, 10 araw mula ngayon, simula na ang kampanyahan. Napakalaki ng Caloocan. May mga kalsada, may mga street na hindi ako mapapasok o hindi ko mapupuntahan. Kung meron akong lugar na hindi mapuntahan, kayo na po ang bahalang kumampanya kay Along. Para lang kayong ahente, nagbebenta kayo ng produkto. Madali namang ibenta ang produktong may kakayahan at may nagawa na. Di ba? Mahirap ibenta ang produkto pag bulok. Pero hindi naman tayo bulok.